Japan at China ay laging may alitan, ngunit isang pansamantalang alyansa ang nabuo dahil hinahanap ng mga Chino ang isang batang lalaki na nakatakas papunta sa bansang ito. Ang batang tinutukoy ay tumakas mula sa dinastiyang Ming sa tulong ng isang mongheng nagngangalang Shoen at kasalukuyang nasa kalagitnaan ng isang masalimuot na plano para magnakaw ng isda mula sa isang matandang lalaki kasama ang kanyang aso na si Tobimaru. Matapos magtagumpay sa kanilang maliit na nakawan, bumalik sina Kotarou at Tobimaru sa kanilang taguan. Ngunit pagpasok nila, napansin ni Tobimaru ang isang hindi pamilyar na mukha, kaya't nagsimula siyang magalit at mag-ingay upang balaan si Kotarou. Tinanong ni Kotarou ang lalaki kung sino siya at sumigaw na umalis ito. Ngunit sinabi ng lalaki kay Kotarou na wala siyang karapatang palayasin siya dahil hindi naman pag-aari ni Kotarou ang abandonadong templo. Nang mapagtanto ni Kotarou na hindi niya kayang pilitin ang lalaki na umalis, ayaw niyang mapalapit sa kanya kaya tinawag niya si Tobimaru at lumabas upang lutuin ang isdang ninakaw niya. Habang nagluluto siya, lumabas ang lalaki dahil naamoy nito ang isda. Ngunit tumanggi si Kotarou na magbahagi ng kahit ano sa isang palaboy na tulad niya. Pagkatapos, binigyan niya si Tobimaru ng isda, ngunit sa kanyang pagkagulat, dinala ni Tobimaru ang isda sa estranghero dahil naramdaman niyang mabuting tao ito. Samantala, sa bahay ng matandang lalaki, dumating ang isang grupo ng mga sundalong Hapones at tinanong nila ang matanda kung may nakita siyang batang lalaki sa lugar. Naalala ng matanda ang isang batang lalaki na tumutugma sa kanilang paglalarawan, na dumating at nagnakaw ng kanyang mga gamit, ngunit wala siyang ideya kung saan pumunta ang bata pagkatapos nito. Bigla, napansin ng mga sundalo ang usok sa malayo, kaya't naisip nila na nagtatago si Kotarou roon at agad silang nagtungo sa abandonadong templo. Sa templo naramdaman ni Tobimaru ang paparating na panganib at alam ni Kotarou na masama ito. Kaya't agad siyang sumigaw kay Tobimaru na sundan siya upang makatakas sila. Gayunpaman, bago siya makalabas ng pinto, naharang ang kanyang daan at tinamaan siya ng bato na tumagos sa dingding. Lumapit ang isa sa mga sundalo sa lalaki at sinabihan siyang tumabi dahil nandito sila sa opisyal na utos ni Panginoong Akaiki. Ngunit hindi siya pinadaan ni Ronan dahil anuman ang kanilang pinaglilingkuran, wala silang karapatang saktan ang isang bata. Nainsulto ang sundalo na isang hamak na palaboy ang naglakas loob na sumuway sa kanya, kaya't binunot niya ang kanyang espada at sinubukang tagain si Ronan. Subalit, mabilis na umiwas si Ronan at tinamaan ang ulo ng sundalo gamit ang isang palayok. Nakita ito ng isa pang sundalo at sa kung anong dahilan, nagpasya siyang atakihin muna ang aso.
Pero hindi iyon naging maganda para sa kanya dahil agad na sinunggaban ni Tobimaru ang kanyang lalamunan na nagresulta sa kanyang kamatayan. Tapos na ang laban para sa dalawang sundalong Hapones, ngunit may isa pang sundalong Chino na naroon at siya ay mas bihasa kaysa sa iba. Agad siyang nagtapon ng dalawang punyal kay Ronan, ngunit bago pa ito tumama, tumalon si Tobimaru sa harap niya at sinalo ang mga punyal. Dahil nabigo ang kanyang biglaang pag-atake, mabilis na bumunot ng latigo ang mandirigmang Chino at nagsimulang iwinasiwas ito upang tamaan si Ronan. Ngunit sa gitna ng laban, nagawa ni Ronan na baliktarin ang sitwasyon. Ginamit niya ang latigo ng mandirigmang Chino upang hilahin ito papalapit, pagkatapos ay binangga niya ang leeg nito sa pader. Lahat ng ito ay nagawa niya nang hindi man lang hinugot ang kanyang espada. Masaya si Ronan na nakaligtas siya sa labang iyon, ngunit napakadelikado ng lugar na ito, kaya't hindi na siya maaaring manatili at nagsimula ng mag-impake para umalis. Samantala, pinuntahan ni Kotarou si Tobimaru upang tingnan ang kalagayan nito, ngunit mukhang hindi maganda ang lagay ng aso. Isang tingin lang ni Ronan at agad niyang napagtanto na nasugatan si Tobimaru ng may lason na mga punyal. Wala silang magagawa para matulungan siya dito dahil tanging isang manggagamot lang ang makakapagpagaling ng lason. Sinabi niya kay Kotarou na makakahanap siya ng manggagamot sa kalapit na bayan, ngunit sinabi ni Kotarou na hindi siya maaaring bumalik doon dahil siguradong isusumbong siya ng mga tao sa mga sundalo. Sa ganoong kaso, iminungkahi ni Ronan na pumunta na lang si Kotarou sa susunod na bayan upang maghanap ng doktor na walang ideya kung sino siya. Ngunit may isang malaking problema. Hindi marunong sumakay ng kabayo si Kotarou at wala rin siyang kakayahang ipagtanggol ang sarili sa biyahe. Hiniling niya kay Ronan na samahan siya, ngunit alam ni Ronan na masyadong delikado ang makisali sa kung anuman ang pinapasok ni Kotarou, kaya tumanggi siya. Sinubukan ni Kotarou na gamitin ang konsensya ni Ronan sa pamamagitan ng pagpapaalala na nasugatan lang si Tobimaru dahil ipinagtanggol niya si Ronan. Ngunit ipinaalala naman ni Ronan kay Kotarou na siya ang pumatay sa mga sundalo, kaya't kung tutuusin, siya rin ang nagligtas sa kanila. Muling sinubukan ni Ronan na umalis, ngunit dahil desperado na si Kotarou, tumakbo siya sa harapan ni Ronan at inalok ang kanyang alahas kapalit ng pagpapagamot kay Tobimaru at ng pagbibigay ng proteksyon hanggang sa makarating siya sa ligtas na lugar. Alam ni Ronan na totoo ang alahas at tinatayang may halagang sampung gintong barya ito, kaya pumayag siyang samahan si Kotarou. Kinuha niya ang kabayo ng isa sa mga patay na sundalo at sinimulan na nila ang paglalakbay patungo sa susunod na bayan.
Doon, nakahanap sila ng isang manggagamot upang gamutin si Tobimaru. At pagkatapos ng kaunting paggamot, sinabi ng manggagamot na makakaligtas si Tobimaru. Bagamat magiging mahina siya ng kaunti, dapat siyang ganap na gumaling pagkatapos makapagpahinga. Samantala, mas maraming sundalo ang dumating sa abandonadong templo upang imbestigahan ang nangyari. Nadiskubre ng sundalong Chino na pinatay ang kanyang kasama, kaya't labis siyang nalungkot. Ngunit mas lumala pa ang sitwasyon para sa kanya dahil nagpasya ang mga Hapones na tapusin ang kanilang alyansa at sabay-sabay siyang inatake upang gawing bihag. Sa bayan, nagdesisyon si Ronan na magrenta ng maliit na kubo mula sa isang matandang lalaki upang may matuluyan silang tatlo habang nagpapagaling si Tobimaru. Kinaumagahan, nagising si Ronan at tinanong kung kamusta na si Tobimaru. Ngunit hindi siya sinagot ni Kotaro, kaya nagdesisyon siyang lumabas saglit. Bigla na lang sumigaw si Kotaro at tinanong si Ronan kung saan siya pupunta. Ipinaliwanag naman ni Ronan na bibili lang siya ng upuan para sa kanilang kabayo. Pumunta siya sa bayan at bumili ng upuan, ngunit sa di inaasahang pagkakataon, napadaan doon si Lulang. Sinabi ng kanyang kasama na medyo nag-aalala siya kina Jinhai at Tusi dahil wala pa silang naririnig mula sa dalawa mula nang tumungo sila upang hulihin ang batang lalaki sa abandonadong templo. Ngunit nananatiling kumpiyansa si Lulang na kaya nilang harapin ang anumang problema. Gayunpaman, hindi pa rin niya lubos maisip kung bakit napakahirap hulihin ang isang batang lalaki sa bansang ito. At kung hindi nila ito matagpuan sa loob ng apat na araw, mapipilitan silang manatili sa Japan ng isa pang taon. Bigla na lang nakasalubong ng grupo si Ronan na naglalakad ng nakatungo ang ulo. Karaniwan, hindi nila ito papansinin, ngunit napansin ni Lolang na nakatali ang espada ni Ronan. Kaya't naging interesado siya at nagpasya na magsimula ng laban ng walang dahilan. Agad siyang naghagis ng punyal kay Ronan. Huminto si Ronan sa paglalakad, kaya't sumugod si Lolang sa kanya sa pagtatangkang pilitin siyang bunutin ang kanyang espada. Ngunit sa halip na lumaban, pinili ni Ronan na manatili sa depensa at harangin ang mga atake. Natuwa si Lolang sa katotohanan kahit nasa panganib na ang buhay ni Ronan, tumanggi pa rin itong bunutin ang kanyang espada. Handa na siyang magpatuloy sa pag-atake upang malaman kung hanggang kailan tatagal si Ronan nang hindi ginagamit ang kanyang espada. Ngunit bago niya magawa iyon, dumating ang isang ulat na may natagpuang dalawang lalaking patay. Dahil dito, napilitan si Loolang na itigil muna ang laban at umalis upang magsiyasat. Labis na gumaan ang pakiramdam ni Ronan dahil nakaligtas siya ng hindi nasaktan. Bumalik siya kay Kotaro, ngunit tila inis si Kotaro sa hindi malamang dahilan. Matagal bago bumalik si Ronan, kaya't kumbinsido si Kotaro na sinubukan siyang ipagkanulo ni Ronan. Kahit anong paliwanag ang gawin ni Ronan, hindi na siya mapapaniwala ni Kotaro. Bigla na lang nagising si Tobimaru. Kaya't sinabi ni Ronan na lalabas siya upang maghanda ng pagkain para sa kanilang lahat. Sa mga sandaling iyon, napagtanto ni Kotaro na maaaring naging padalos-dalos siya sa kanyang mga iniisip.
Pagbalik ni Ronan, humingi ng tawad si Kotarou sa kanyang naging asal kanina. Samantala, nagtungo ang Panginoon at ang kanyang kanang kamay na si Itadori sa kulungan ng palasyo kung saan nila ikinulong ang sundalong Chino. Matagal na nila itong pinahihirapan upang makakuha ng impormasyon, ngunit tila manhid na ito sa sakit, kaya't mukhang aabutin pa ng kaunting panahon bago nila makuha ang nais nilang malaman. Samantala, dahil mas maganda na ang pakiramdam ni Tobimaru, nagpasya si Ronan na dapat na silang magpatuloy, kaya't bumalik sila sa daan at ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Matapos maglakbay ng ilang sandali, huminto sila sa isang mainit na bukal upang maligo. Habang naliligo si Ronan, nagtanong si Kotarou ng ilang bagay dahil gusto niyang mas makilala ito. Gayunpaman, sinabi ni Ronan na wala namang gaanong kwento tungkol sa kanya. Dati siyang naglingkod sa Panginoon, ngunit nawala na ang kanilang lupa at kapangyarihan. Kaya't isa na lang siyang naglalakbay na samurai ngayon. Noong panahon ng mga digmaan, tinawag siyang kung ano-anong pangalan ng mga tao, kabilang na ang pulang demonyo dahil sa kanyang estilo sa pakikipaglaban. Ngunit para kay Kotarou, tila kakaiba iyon dahil wala namang kahit anong pagkakahawig si Ronan sa isang pulang demonyo. Gayunpaman, napansin ni Kotarou na ang itim na kulay ng buhok ni Ronan ay unti-unting nawawala at unti-unting lumilitaw ang kanyang tunay na pulang buhok. Bahagyang nagulat si Kotarou nang makita ito, kaya't tinanong niya si Ronan kung isa ba siyang dayuhan. Sinabi ni Ronan na hindi siya sigurado sa kanyang pinagmulan dahil ulila siya mula pagkabata. Ngunit nang matutunan niyang kulayan ng itim ang kanyang buhok, naging mas madali ang buhay niya dahil hindi na siya masyadong pinagtinginan ng mga tao. Samantala, sa palasyo, sa wakas ay nagtagumpay silang sirain ang determinasyon ng sundalong Chino. Natuklasan nila na gumagamit ito ng isang uri ng gamot na nagpapamanhid sa kanyang katawan upang hindi maramdaman ang sakit. At nang nawala na ang bisa ng gamot, tuluyang bumagsak ang sundalong Chino at isiniwalat ang lahat ng detalye tungkol sa plano ng emperador ng China. Ayon kay Dalawang C, may isang alamat na nagsasabing tuwing ika-isandaang taon, isang batang lalaki ang pinipiling ialay. Kung kukunin ang kanyang dugo sa isang tiyak na oras sa isang espesyal na altar, maaari itong gamitin upang lumikha ng gamot na tinatawag na siyan, na sinasabing nagbibigay ng imortalidad. Kung totoo man o hindi ang alamat ay ibang usapan, ngunit ngayon na alam na nila ang plano ng mga Chino, maaari na silang maghanda at tuluyang mapalaya ang kanilang sarili mula sa banta ng mga ito. Samantala, dumating na sina Ronan at Kotarou sa templo ng Mangako, kaya't natapos na rin ang kanilang kasunduan. Iniabot ni Kotarou ang alahas kay Ronan, ngunit may isang bagay siyang kailangang ipagtapat. Inamin ni Kotarou na medyo nanggugulang siya noong sinabi niyang ang alahas ay nagkakahalaga ng sampung gintong barya, Dahil sa totoo lang, isa lang itong gintong barya ang tunay na halaga. Nagulat si Ronan nang malaman niyang naloko siya sa buong panahon na iyon. Ngunit hindi naman siya nagdamdam dahil nag-enjoy naman siya sa kanilang paglalakbay. Bigla namang lumabas si Shoen mula sa templo. Labis na natuwa si Kotaro nang makita itong ligtas, kaya't agad niya itong niyakap. Dahil mukhang nasa mabuting kamay na si Kotaro, nagpasya si Ronan na umalis. Dinala ni Shuen si Kotaro sa isang silid kung saan ipinakilala siya kay Master Zekai. Ngunit sa halip na isang ligtas na lugar, nadiskubre ni Kotaro na dinala lamang siya roon upang ipagkanulo. Ibinebenta pala ni Zekai si Kotaro sa mga Chino. Nang mapagtanto ni Kotaro ang pagtataksil, sinubukan niyang tumakas, ngunit agad siyang nahawakan ng isa sa mga sundalong Chino bago pa siya makatakas. Pilit siyang nagpumiglas at kinagat ang daliri ng sundalo upang makawala, ngunit halos hindi man lang natinag ang sundalo. Sa halip, tinampal nito si Kotaro at itinapon siya palayo, ngunit kapalit nito, naputol ang kanyang daliri. Pagkatapos tamaan, nawala ng malay si Kotaro. Agad siyang hinawakan ng mga sundalong Chino at handa nang umalis. Ngunit bigla silang sinalakay ng isang grupo ng mga sundalong Hapones na ipinadala ni Panginoong Akaike. Isa sa mga sundalong Chino ang tumigil upang labanan sila at sa totoo lang, wala talagang laban ang mga sundalong Hapones. Dahil dito, nagpadala sila ng isang mensahero upang humingi ng tulong kay Edidori. Sa kasamaang palad, nadaanan ng mensahero si Ronan. Napansin ni Ronan ang mga bakas ng dugo at agad niyang napagtanto na may masamang nangyari, kaya't dali-dali siyang bumalik sa templo. Matapos talunin ng mga Chino ang mga Hapones, sinimulan na nilang tumakas. Ngunit hindi nagtagal, dumating si Ronan at nagsimulang habulin sila dahil ayaw niyang hayaang madukot si Kotaro. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, isa sa mga sundalong Chino ang naghagis ng punyal na may lason patungo sa kanyang direksyon. Tumama ito sa kabayo ni Ronan, dahilan para mahulog siya at hindi na makahabol pa. Nais pa rin niyang iligtas si Kotaro, ngunit wala siyang ideya kung saan dinala ng mga Chino ang bata. Kaya't bumalik siya sa templo upang harapin ang mga taong nagtaksil kay Kotaro. Nang makita ni Sekai na papalapit si Ronan, agad siyang nagtangkang umatake. Subalit mabilis na iniiwasan ni Ronan ang kanyang pagsalakay at agad siyang pinabagsak. Pagkatapos nito, hinarap naman ni Ronan si Shoen. Galit na galit, tinanong niya kung saan dinala ng mga Chino si Kotaro at ano ang balak nilang gawin sa bata. Inamin ni Shoen na dinala si Kotaro sa bagong tayong altar at pagsapit ng hating gabi, papatayin siya upang kunin ang kanyang dugo. Hindi makapaniwala si Ronan na kayang ipagkanulo ni Shoen si Kotaro kahit na alam niyang papatayin ang bata. Sa tindi ng galit, sinira ni Ronan ang kasuotan ni Shoen gamit ang kanyang espada at sinabi na ang isang traidor at duwag na tulad niya ay hindi karapat-dapat tawaging monghe.
Pagkatapos noon, umalis si Ronan upang iligtas si Kotarou bago maging huli ang lahat. Samantala, sinimulan na ng mga Chino ang kanilang plano at inihahanda na ang altar para sa ritual. Makalipas ang ilang sandali mula nang umalis si Ronan, dumating si Itadori at ang kanyang mga tauhan sa templo. Labis na nagalit si Itadori nang malaman niyang nakipagkasundo si Zekai sa mga Chino. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang makatanggap siya ng balita na sinalakay ng mga Chino ang palasyo at dinukot ang kanilang Panginoon. Ngayon, hawak nila siya bilang bihag sa kuta. Wala nang makakaiwas sa isang ganap na labanan at dahil si Itadori na lang ang natitirang kumander, ipinahayag ng anak na babae ng Panginoon na responsibilidad niyang pamunuan ang kanilang hukbo sa digmaan. Samantala, sa kuta ng mga Chino, nakatali na si Kotarou sa altar. Sa sandaling tumama ang orasan sa hating gabi, papatayin siya bilang bahagi ng ritual, kaya't wala na siyang gaanong oras. Sa palasyo ng Panginoon, labis na nag-aalala ang prinsesa at ang kanyang ina para sa kaligtasan ng kanilang Panginoon. Gayunpaman, tiwala silang gagawin ni Itadori ang lahat ng makakaya niya upang mailigtas si Panginoong Akaike. Sa kabilang banda, dumating na si Itadori at ang kanyang mga sundalo sa kuta. Ngunit natuklasan nilang ginagamit ng mga Chino si Panginoong Akaike bilang panangga upang maantala ang kanilang pagsalakay hanggang matapos ang ritual. Kung susugod sila ngayon, malaki ang posibilidad na mapatay nila ang Panginoon ng hindi sinasadya. Kaya't upang malutas ang suliraning ito, sinadya ni Itadori na patayin mismo si Panginoong Akaike. Hindi na magagamit ng mga Chino si Panginoon Akaike bilang panangga kung patay na siya, at sa kasalukuyang sitwasyon, ang pagpigil sa kanila sa pagtapos ng ritual ng immortalidad ay mas mahalaga kaysa sa buhay ng Panginoon. Hindi makapaniwala ang kumander ng mga Chino na kayang isakripisyo ni Itadori ang kanyang Panginoon ng ganoon na lang. Ngunit sa totoo lang, hinangaan ni Lu Oleng ang desisyong iyon. Dahil magsisimula na ang pag-atake ng mga sundalong Hapones, kailangang pigilan ng mga sundalong Chino ang mga ito hanggang hatinggabi upang matapos ang ritual. Nagsimulang magpaputok ng mga nagliliyab na palaso ang mga Hapones patungo sa kuta at ginamit ang kanilang mga pambasag upang sirain ang gate. Pagbagsak ng gate, agad silang sumugod sa loob, maliban kina Hurato at Itadori. Sinabi ni Hurato na may isang bagay siyang nais kapalit ng kanilang tagumpay sa labang ito. Ngunit bago pa man siya matapos magsalita, alam na agad ni Itadori kung ano ang gusto niya. Sinabi ni Itadori kay Hurato na kung mananalo sila, maaari na niyang pakasalan ang prinsesa. Dali-daling sumugod si Hurato at pinabagsak ang mga mamamana gamit ang kanyang pana. Ngunit isang sandali lang ang lumipas at isang mandirigmang may dalang palakol ang sumugod sa kanya at pinugot ang kanyang ulo. Mukhang hindi na niya matutupad ang kanyang pangarap na pakasalan ang prinsesa. Di nagtagal, dumating si Ronan sa gitna ng labanan. Pagkakita niya kay Kotarou sa tuktok ng altar, agad siyang tumakbo patungo rito. Ngunit bago pa siya makalapit, bumagsak ang isang tore malapit sa kanya at natabunan siya.
Nawala ng malay si Ronan saglit, at habang wala siyang malay, nagsimula siyang magkaroon ng mga alaala mula sa kanyang nakaraan bilang ang pulang demonyo. Sa larangan ng digmaan, siya ay isang mabagsik na mandirigma na halos mag-isa niyang nadala ang tagumpay para sa kanyang dating Panginoon. Ngunit matapos ang labanan, sa kabila ng kanyang kagustuhang umiwas, napilitan siyang pugutan ng ulo ang mga anak ng mga natalo. Mula noong araw na iyon, ipinangako ni Ronan na hinding-hindi na niya bubunutin ang kanyang espada muli. Hindi na niya kayang hawakan ito matapos ang mga nagawa niya. Ngunit ngayon, may isang bagay siyang tunay na nais protektahan at gagawin niya ang lahat upang matiyak na ligtas si Kotarou. Habang tumatakbo siya patungo sa altar, sinubukan siyang pigilan ng isa sa mga sundalong Chino. Ngunit walang pag-aalinlangan, binunot ni Ronan ang kanyang espada at pinutol ang katawan ng sundalo sa kalahati ng hindi man lang tumigil. At nang malapit nang mapugutan si Kotarou, agad na inihagis ni Ronan ang kanyang espada at tumama ito sa leeg ng sundalo. Sa ibaba, sinabi ni Lu Olang sa commander na lumagpas na ang itinakdang oras para sa ritual. Ibig sabihin, hindi na nila maaaring patayin si Kotarou. Dahil dito, iniutos ng general sa natitirang mga sundalo na umakyat at hulihin si Kotarou upang subukan muli ang ritual sa susunod na taon. Habang sinusubukan ni Ronan at Kotarou na tumakas, naipit sila ng mga sundalo. Pinaalis ng mga ito si Ronan mula sa hagdanan, dahilan upang mahulog siya. Sa mga sandaling ito, ang tanging mayroon siya ay ang kanyang kaluban, kaya't hirap na hirap siyang lumaban laban sa mga sundalo. Ngunit sa kabutihang palad, inihagis ni Kotarou ang espada ni Ronan pababa sa kanya. Agad niya itong ginamit upang tagusin ang ulo ng unang sundalo. Gayunpaman, dahil sa pagbugso ng dugo sa kanyang mga mata, pansamantalang nabulag si Ronan. Napansin ito ng pangalawang sundalo at sinamantala ang pagkakataon upang itulak siya mula sa bangin. Pareho silang bumagsak mula sa mataas na lugar. Sa kabutihang palad, nang tuluyan silang bumagsak, halos walang malubhang sugat si Ronan, habang ang sundalo naman ay may espada na nakatarak sa kanyang leeg. Dahil wala pa rin siyang maayos na paningin, nadapa si Ronan at nahulog ulit mula sa isa pang gilid ng bangin. Agad namang tumakbo si Kotarou upang mahuli siya at hilahin pataas. Ngunit habang ginagawa niya ito, nalagay siya sa alanganin. Sinamantala ng general ang pagkakataon at binunot ang kanyang baril, handa nang barilin si Kotarou. Bago pa niya magawa ito, bigla na lang pinutol ni Lu Olang ang kanyang braso. Para sa kanya, isang malaking kahihiyan ang talunin si Ronan sa ganitong paraan. Bukod pa rito, hindi naman talaga nagustuhan ni Lu Olang ang paglilingkod sa emperador ng China. Hindi pa kailanman nakatagpo si Liu Olang ng isang mandirigmang kayang tumapat sa kanya, ngunit mukhang magiging isang mahusay na laban si Ronan, kaya't hinarap niya ito at matiyagang hinintay na makatayo si Ronan sa kanyang mga paa. Gusto niyang magkaroon ng isang patas na duelo.
Kinuha ni Ronan ang kanyang espada at pumayag na lumaban kay Liu Olang. Sabay silang sumugod at nagsimula ng sagupaan na nagresulta sa patuloy na pagbabalik-balikan ng kanilang mga atake. Sa huli, kapwa sila nagtamo lamang ng bahagyang mga sugat. Lalo pang nasiyahan si Liu Olang sa labang ito, kaya't muli siyang sumugod. Sa pagkakataong ito, nagawa niyang hiwain ang balikat ni Ronan. Napilitan si Ronan na magdepensa at sinubukang lumikha ng distansya sa pamamagitan ng pagtakbo palayo. Ngunit hindi siya binigyan ng pagkakataon ni Liu Olang na makahinga. Patuloy siyang inatake at itinulak si Ronan hanggang sa mahulog ito. Mula sa isang gilid ng bangin, bumagsak siya na may nakatarak na espada sa kanyang bisig. Gayunpaman, hindi pa rin tumitigil si Liu Olang at patuloy siyang lumalapit. Sa huling sandali, binunot ni Ronan ang espada mula sa kanyang braso at ginamit ito upang magkontra-atake kay Liu Olang. Sabay nilang tinamaan ang isa't isa, ngunit habang tumagos ang espada ni Ronan sa dibdib ni Liu Olang, naitabi naman ni Ronan ang espada ni Liu Olang gamit ang alahas na ibinigay sa kanya ni Kotarou. Dahil dito, si Ronan ang nagtagumpay sa laban na iyon. At dahil wala nang natitirang kalaban na hahabol sa kanila, isinakay ni Kotarou si Tobimaru at ang sugatang si Ronan sa kabayo at tumakas sila. Habang naglalakbay palayo, iminungkahi ni Kotarou na kapag gumaling na si Ronan, maaari silang umalis sa bansa at maghanap ng mga bagong pakikipagsapalaran. Maaaring kailanganin nilang maging mga bayarang mandirigma o maging tulisan upang kumita ng pera, ngunit hanggat magkasama silang tatlo, sigurado si Kotarou na magiging maayos sila.